Okay.
Sir, gusto, gusto ko lang pan, uh, magpasalamat.
Ah, sige po, sige po.
Uh, thank you, Lord, for the first time in history, nagawa yung bungad ng kalsada ng Balingog West sa pangunguna ng ating minamahal na mayor.
Ah, <laughs> first time.
Yes.
Isang may tatala sa kasaysayan. <laughs>
Yes.
First time ba? Yan.
Sige, sige po.
Ah, si Kama nga yan.
Simulan na po.
Pala ka man ito na.
Ah, sana yung pala mo.
Ah.
Eh, hindi namin nilagyan ng
Setyembre twenty, araw ng Sabado, meron na namang kalsada na sesementuhan. At ngayon, nandito po tayo sa Barangay Balingog West. At nakikita po natin ang ating punong bayan, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Kasama po ang buong sangguniang barangay ng Balingog West sa pangunguna po ni Kapitana Merlyn Cinense at ang ating mga konsehal. Nako, mukhang maraming konsehal na ang ating kasama ngayon. <laughs> Napakaganda po ito para sa bayan ng Guimba. At siyempre, ang contractor po, ang J C A Construction. Ayan. Una po nating aalamin yung description ng lansangan na sesementuhan. Ah, siguro po, ah, tanungin po natin si Doctor Raymond Sarmiento. Good morning, Doc.
Magandang uh, uh, umaga, Ka Diego, at sa lahat ng mga tagapakinig mo. Ako lang po ay ang uh, representative ng uh, J C A Construction. At uh, alam ko kasi si Engineer Agulto, pero at any rate, ito pong sisimentuhin natin dito ngayon sa Balingog West ay meron pong uh, haba na humigit kumulang sa one, almost one hundred sixty meters.
Mhm.
At eh, ito pong sisimentuhin na ito ay may dalawang bahagi. Yung una ho ay meron po siyang haba na one hundred fifty point nine. At yun pong ikalawang bahagi na nakahiwalay, meron naman po siyang uh, mga eight meters lang ho. Ang lapad po nito ay five meters. Ibig sabihin, uh, hahatiin natin sa dalawang bahagi. Yung kalahati, sisimentuhin muna, tapos para makadaan yung mga tao, at sa susunod naman yung kalahati, pagka okay na. Ngayon po, ang thickness po naman ito ay uh, nine inches.
Mm.
Kung uh, sa meron po kayong ruler, ang ruler ay ang total ng ang, uh, one feet o one foot equivalent of uh, twelve inches.
Apo.
O nine inches lang po ito.
Mhm.
At uh, makapal na po yun, kahit yung mga truck makakaya ng uh, tatagan na dumaan. At parang uh, almost uh, halos parang uh, equivalent na siya ng uh, provincial highway almost. Hindi ko na sinasabi gano'n.
Oh. Mm.
Pero yun kasi ang recommended ng uh, uh, D P W H at saka recommended ng uh, Municipal Engineering Office. Kaya ho, itong mga bago pong kalsada ni Mayor, uh, higit pong uh, makapal at higit na maluwang. Yun lamang po.
Oh, opo. Ayan. Maraming salamat, uh, Doctor Ray Sarmiento. At uh, atin naman pong tatanungin kay Kapitana.
Ayan.
Kapitana Merlyn. Ayan po. Ah, ano pa po ba ang mga pagawaing uh, kalsada dito sa inyong barangay?
Yes, unang-una po sa lahat, good morning po sa nangunguna na Doc Lito Galapon, saka yung mga S B, mga barangay officials ng Balingog West, good morning po sa lahat. Ah, ang hinilhiling ko po sa nangungunang minamahal naming mayor na marami pang magagawa sana na kalsada dito po sa Balingog West. Hanggang dulo po, kung maaari po sa Mayor, mayroon po <laughs> yung alternate road namin na pag-exitan ng mga repair ng mga traktora kasi yung mga daanan namin, yung mga clean up drive namin, talagang mahihirapan yung naglilinis talaga. Kaya sinasabi ko yung mga repair kasali na maglinis. Marami po, sir, hanggang natapos na dito, pero sa do hanggang dulo kasi yung Balingog West more than two uh, kilometers po, dire-diretso po tong Balingog West.
Mga ano po yun, mga rough road na se, kinakailangan, ano, uh, nga, hindi pa nasesementohan.
Mayroon po, sir, pero yung mga karamihan na nagawa noon, durog-durog na po, sir.
Ah, so rehabilitation din po.
Yes po, sir.
Ayan. Okay, at uh, siguro, tama-tama, andito ang ating mga konsehal, apat na Sangguniang Bayan member. No, ang uh, kasama ngayon ng ating mayor. Tatanungin natin isa-isa.
Isa-isa.
At siyempre, uh, si Konsehala uh, Simatar Bernardino Nicole.
Ayan.
Nicole Simatar Bernardino <laughs> ang ating unang tatanungin. Ah, uh, Konsehala, narinig po ninyo yung mga pagawain pa dito po sa Balingog West. Uh, ano po masasabi po ninyo?
Okay, una po sa lahat, magandang umaga po sa atin dito, sa ating mga barangay officials, lalo na sa ating butihing Mayor, Mayor Jesulito Galapon, at sa aking mga kasamahan pong Sangguniang Bayan members. Um, ang aking po masasabi, syempre po, napakaganda at uh, napakalaking tulong po ng mga ganitong proyekto para sa mga barangay dahil mapapadali po ang pagbiyahe ng ating mga taga-barangay papunta ho sa ating bayan. At syempre po, hindi na rin po mahirapan ang ating mga estudyante sa kanilang pagpasok-pasok at yung mga nagtatrabaho po. Kaya sana magpatuloy po yung mga ganitong proyekto ng ating mayor at, at patuloy naman po susuportahan ito ng ating Sangguniang Bayan.
Ayan.
Si Nanay naman, <laughs> Konsehala Nanay uh, Remedios Agapito. Ayan. Okay po yung mic.
Uh, magandang umaga po sa ating lahat, lalo-lalo na sa ating butihing mayor, Jesulito Galapon, sa aking mga kasamahan sa Sangguniang Bayan members, at syempre sa lahat po ng Sangguniang Barangay uh, officials dito po sa Barangay Balingog West. Ako po'y natutuwa dahil sa panahon pong ito talagang kailangan-kailangan natin may pasimento, may paayos sa mga daanan sa mga barabarangay. Dahil yan po ang aming inaasam noon pa po. Kaya ako po bilang isang Sangguniang Bayan member ay nakikiisa sa anumang programa ng ating pamahalaan at andito po ako sumusuporta kasama po ang Sangguniang Bayan para po sa paglago pag, at pagpapaganda ng mga infrastruktura sa mga barabarangay. At alam ko po, ito po ay napakalaking tulong para po sa mga barabarangay po natin dito sa nasasakupan ng bayan ng Guimba.
Hello.
Ang mga kapitan po, kagaya ko rin po na naging kapitan noon, yan po talaga ang aming inaasam, may paggawa ang mga pasimento or infrastruktura sa mga barabarangay.
Mamaya na ayusin ko. Sakto na nagan.
Yun lang po, at ako'y nakikisa, sumusuporta sa mga programa ng ating butihing mayor dito Galapon.
Yeah.
Sa akin po ang Sangguniang Bayan. Yun lang po, magandang umaga po.
Ayan. At uh, tatanong naman po natin kay Konsehal Endong Garcia. <laughs> Uh, narinig na po kasi natin yung suporta po ng Sangguniang Bayan. Narinig po natin kay Konsehal Nicole 'Zimatar' Bernardino at kay Konsehala Nanay Remedios Agapito. Ah, ano, katulad po na naitanong ko nung nakaraan, yung mga mga bagay na dapat na magawa pa ng ating mayor para sa mas mahusay na pagpapasemento ng mga kalsada.
Uh, una sa lahat, Ka Diego, para uh, sa ating uh, pinagpipitagan at ginagalang na punong bayan, sa ating uh, pinagpipitagan at ginagalang na kapitana ng Barangay Balingog uh, West, sa lahat ng mga kagawad, at siyempre yung kasama ko sa Sangguniang Bayan, kay Konsehala Nicole, kay Konsehala Agapito, at kay Konsehala Beltran, sa inyo pong lahat, sa ating uh, magaling na engineer, kay Engineer David, at sa ating uh, contractor. Uh, representative lang daw siya, yung aking kamag-anak. Uh, alam po ninyo, tulad ng lagi ko sinasabi, Ang uh, bayan po ng Guimba, paghihinambing natin do sa mga karatig bayan, malaki po yung pagkakaiba sa mga ginagawang karsada. Kaya sabi ko nga po sana, yung mga pagawain ngayon na ginagawang karsada, magtagal sana. Hindi katulad ng mga nakararaan, gagawin ngayong taon nito, isa dalawang taon, pagawain na naman uli.
Sira na.
Kaya hindi matapos-tapos yung mga pagawain na kumpletong karsada sa bayan ng Guimba. Kaya hinihiling ko po, una sa aking kamag-anak na representative ng kontraktor, na sana kung ano po yung nasa program po, kinakailangan sundin po natin. At ako naman nakikiusap din po sa Barangay Council ng Balingog, uh, Balingog West. Nandito po yung uh, uh, andito po yung haba, yung uh, lapad at saka yung kapal ng uh, kwan. Bago po simulan yung programa ay uh, proyekto, hinihiling ko lang po kay Kapitan at saka sa mga konsehal, humingi po tayo ng programa po doon sa kontraktor para makita po natin kung tama ba yung uh, ginagawang uh, proyekto dito sa ating uh, barangay para na sa ganun po tumagal po at uh, magmalasakit po tayo pare-pareho. Magmamalasakitan natin po ng bayan, ng mga engineer natin, at siyempre po yung uh, kontraktor at saka po yung barangay para po sa ganun sa susunod po na magpagawa uli, iba naman. Hindi yung uh, baka ginawa ngayon sa susunod pagawain na naman, hindi po matatapos talaga. Eh baka naman matapos yung siyam na taon ng ating kagalang-galang na punong bayan, hindi pa nag-aabot yung mga hindi na kompletong kalsada sa bayan ng Guimba. Dapat po makatapos na po yan. At uh, sana mabigyan po ng pagkakataon yung ating magaling na punong bayan ng siyam na taon. At uh, para lang sa gano'n yung mga proyekto pa na dapat gawin, eh magawa niya. Uh, okay po ba, Mayor?
Ayos.
Uh, yan lang po siguro at uh, hinihiling ko lang po sana maging matibay yung mga kalsadang ginagawa ngayon. Kaya nga lang, yung uh, may balita ako, may tumawag sa akin doon sa San Miguel. Yung binubuhos doon, kabubuhos pa lang daw, may, may pinapalitadahan na. Yun po ang isang uh, sayang kasi yung pera ng bayan. Sayang po yung uh, pondo na ika nga ginagastos sa mga ganong proyekto na hindi naman magtatagal. At mas mahirap ang gawin. Katulad po nito, eh mentras na bubuhusan lang sana talatagan ng uh, halo, eh babakbakin pa yung uh, yung nauna dahil uh, hindi naman pwede tapalan ng uh, basta na lang yan.
Mas maganda.
Yun po yung sa sinasabi ko, lalong lumalaki yung gastos at uh, lumalaki tumatagal na uh, gawin. Eh kung gagawin po ng matagal, pagka ginawa ngayon, siguro mga sampung taon, abot na rin yan. Hindi pa, hindi pa nasisira yung uh, bungad. Ah, yun lang po siguro, Ka Diego. Sana yun ang pakiusap ko. Doon sa aking kamag-anak na kontraktor dito sa Barangay Balingog West at uh, sa Barangay Council.
Sana gandahan lang po sana tibayan. Yun lang. Maraming po salamat.
Yes.
Ayan.
Yung tibayan namin kamag-anak, ito namin.
Ayan. So,
Kasi para kasi laging uh, nadadaanan pag dumaan ka sa mga barangay.
opo.
Mahirap dumaan lalo.
Opo.
<laughs> Okay.
Ayan.
Pagka durog-durog yung kalsada.
Okay.
Itatanong naman po natin kay Konsehala
Inches lang ngayon.
Ah,
Dianne Beltran.
Kaya makapal ka.
Ano po, narinig po natin yung binabanggit ni Konsehal Endong Garcia. Meron po ba po pwedeng maging ordinansa o res- resolusyon kaugnay sa bilin ng ating Konsehal Endong Garcia para sa mga pagawain ng sangan na pwedeng gawin?
Hello po. Ah, una po, magandang umaga po sa ating lahat na narito ngayon sa Barangay Balingog West po, sa ating Kapitana, Tita Kat Marta Cinense, sa ating uh, Ama ng Bayan, Mayor Jesulito Galapon, sa aking mga kasamahan, Sangguniang Bayan members na nandito po ngayon. Ganun din po sa mga barangay officials, kumpleto po ata sila nandito ngayon. Maraming maraming salamat po.
Ayan, kompleto, kompleto.
At uh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na lahat po ng pagawain, proyekto, programa sa ating uh, bayan ay hindi po ito maisasagawa ng isang departamento lamang po. Ito po ay naisagawa natin dahil po sa pagtutulungan ng uh, Local Chief Executive Office, ganun din po ng ating Leg- Legislative Office, kung saan nandun po kami na mga sangguniang bayan at uh, sumusuporta sa lahat ng programa ng ating bayan. Ganun din po sa mga department heads natin na minsan nakakalimutan natin pasalamatan dahil sila po ay meron din uh, effort at sakripisyo para sa ating bayan. At kung pagpapatuloy po natin natin pagsasama-sama, pagkakaisa-isa para po sa bayan ng Guimba, ay wala pong imposible na magagawa natin lahat ng balak natin magagandang plano sa infrastruktura dito sa ating bayan po. Kaya sana po, uh, pagpatuloy natin ang pagkakaisa, pagsasama-sama para po sa mas ikuunlad ng bayan ng Guimba at para sa mas ikabubuti po ng ating mga kababayan dito po sa bayan.
Ayan.
Ayun.
At siguro po, pahabol na lang po, uh, nabanggit niyo po yung ordinansa. Ang ating uh, bayan ng Guimba, kung di po ako nagkakamali, mayroong resolusyon, ano na, uh, Konsehal Endong, uh, ordinansa. Yung mga pag may ganitong pagawain po, infrastruktura, lalo na po sa kalsada, meron po tayong munting paalala lang po sa ating mga contractor na hindi po natin pwedeng iwan nakabinbin yung ating mga proyekto dahil kailangan po ay merong tao o mga proper signages. Malayo pa lamang po yung pinapagawang kalsada, dapat po ay may signages na upang maiwasan po natin yung mga aksidente na nangyayari sa ating mga kababayan. Yan lamang po, maraming salamat po.
Ayan. Okay, no? Tama nga. Naalala nga natin, meron na nga pong existing ordinance para sa safety. Opo. Ah, Mayor, kayo na po ang ating tatanungin.
Yes, ah.
Ah, nabanggit niyo po nung nakaraan Na meron po kayong tutukuyin na, ayan, meron.
Uh,
Meron ba? May ilaw. Isa. Okay. Nabanggit niyo po nung nakaraan na meron po kayong tutukuyin na walo hanggang sampung tao na magiging barangay inspector, coordinator sa mga infra project, hindi lamang ng munisipyo, pati ng barangay. Ah, kamusta po ito?
Ah, una sa lahat, ah, una sa lahat, ah, magandang umaga po sa mga kababayan ko di sa bayan ng Guimba at magandang umaga sa Barangay Balingog West. At ako'y natutuwa at nagagalak dahil andito ang ating kapitana, sampun ng kanyang mga konsehales, kompletong-kompleto. At ngayon lang nagkataon na may apat tayong uh, konsehal na narito, kaya ako'y natutuwa. At uh, alam mo, unahin natin yung project, ano, ka Diego. Itong project kasi, talagang ito ay medyo na-delay. At pasalamat tayo nitong July, um, nabuo na yung uh, konseho at uh, nakasuporta sila ng todo para sa ating mga proyekto. Kaya magpasalamat tayo sa Sangguniang Bayan kasama ang Vice Mayor Carlo Dizon. Okay. Ngayon yung sinasabi natin na proyekto ng mga barangay at ng bayan, talagang gagawa tayo ng uh, walo hanggang sampung katao na mag-inspect. Magiging itong maging trabaho nila ay Barangay Project Inspector.
Mm-hmm.
Ano? Itong mga to, mga contractor to mga to, na kung saan project ng munisipyo, papasyalan nila, project ng barangay, pupuntahan nila para maisiguro natin na lahat ng project ng munisipyo at ng barangay ay nagagawa ng maayos at tama para sa kagalingan ng bawat isa sa atin. Yan po yung atin. Ano po? At ito naman po ang uh, pagtulong natin sa barangay, gusto nating ipakita sa bayan ng Guimba na ito na yung bagong Guimba, bagong pag-asa, simulan na ang katotohanan, ang tamang pamamaraan para umunlad ang ating bayan. At ito nga, marami na tayong pagawain ng kalsada, mga gym, at mga health center. Magtutuloy-tuloy yan. At hindi lang naman po ang bayan ng Guimba ang isang uh, maunguna sa paggawain kalsada at mga project pang iba pa. Andyan po ang ating Congresswoman Mika Suansing na talaga nakaagapay, nakatulong sa mga proyekto natin. Sa katunayan po, uh, mga kabayan ko, itong Barangay Balingog West ang gagawa ng gym ay ang ating Congresswoman Mika Suansing.
Uh, naipangako na po niya yan at yan po ay magagawa. At uh, hindi lang po naman, at hindi lang naman si Congressman Mika Suansing ang talagang tutulong sa atin. Andyan naman D P W H, andyan naman ang ating uh, Gov O A na tutulong sa atin, Gov Umali. Di po ba? Kaya pag nagsama-sama po ang probinsya, distrito at ang munisipyo at barangay, nagsama-sama at nagkakaisa, tuloy-tuloy ang progreso, tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bawat barangay dito sa ating bayan, Ka Diego.
Ayan. Mensahe po ninyo sa mga taga-ibang barangay na naghihintay din talaga <laughs> ng mga mga pasemento at kanilang mga kalsada.
Mga, mga kabarangay ko, uh, mga barangay sa iba't ibang barangay, uh, maghintay lang po kayo at darating, at darating at darating ang proyektong inyong uh, inaasam, yung resolusyon ng mga barangay officials na dinala sa atin, at makatitiyak po kayo na yan po ay mabibigyan ng uh, lunas, may bibigay namin ang inyong resolusyon sa tulong po ng munisipyo, ang local chief executive at ang legislative po, ang mga sangguniang bayan. Tulong-tulong po kami para maibigay ang inyong kahilingan po. Mga kababayan ko, ah, magandang umaga muli. Unang-una, batiin ko muna yung asawa ko pala. Birthday niya ngayon.
Ah, happy birthday!
<laughs> ah, happy birthday!
Mayora Beth.
<laughs> Birthday ng asawa ko, si uh, Ma Ma'am, ayan, <laughs> uh, Mayora Beth Galapon, no?
Beth Galapon.
Birthday niya ngayon. Happy, happy, happy birthday, my dearest wife. At uh, sa inyo pong lahat, mga kababayan ko, magandang umaga at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Yan natin.
Sir, gusto, gusto ko lang pan, uh, magpasalamat.
Ah, sige po, sige po.
Uh, thank you, Lord, for the first time in history, nagawa yung bungad ng kalsada ng Balingog West sa pangunguna ng ating minamahal na mayor.
<laughs>
Yes.
Isang may tatala sa kasaysayan.
Yes.
First time ba? <laughs> Okay, sige, dito tayo.
<laughs> Salamat po.
Uh, Kapitana, uh, dito tayo.